Kain tayo!
Ngayon lang natuloy yung birthday.
Ayan yung ulam namin, no.
Happy birthday to you.
Ayan na po.
Kasi malapit ka na eh.
Hindi ako, natapos ako.
Ulo ng karop.
Hindi, ilang linggo na lang.
Nang madali sila, gutom na gutom, oh.
Huling linggo na to, Kuya Andy, nakasama ka namin, no?
Ayan yung kalderetang manok.
Siguro din yung babalik kayo, ah.
Yung piniritong sawa.
Ha?
Siguro din yung babalik kayo.
Yun. Sawa ng Saudi.
Nga pala, no? Belated pala, no? Happy birthday.
Malabo pa sa pinaganuan.
Do, si Jiran din.
Chef! Oh. Tol!
Lol, peace.
Chef! Isang chef pa.
Yan, lagay mo sa YouTube ah.
Ano sabi? Ano sabi?
Oh, sige. Tol! Chong!
Ano sabi, Lando?
Oo.
May binyagan daw sa sala.
Julogs!
Kainin na na!
Kain, kain, kain.
Kain tayo, kain, kain, kain. Huwag may close up.
Bakit naman?
Ano close up mo eh.
Ito po ang buhay sa Saudi.
Lumalabas yung kapugian namin eh.
Ito, uwi na to eh. Ito, uwi na to si mga Andy.
Ah!
Ito.
Sarap, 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 sarap.
Uwi na yan eh. Ay, iwanan na kami sa airing yan eh. <laughs> Ayan.
Walang problema, may connection naman tayo sa ano, sa internet eh.